Kumusta na bansang Pilipinas? Okay lang ba kayo ngayon? Sana okay lang. Masasaya. Sabi nga ay nalalampasan lahat ng pagsubok na dumarating sa ating buhay. Pa rin mga issue at usapin sa ating bansa. So, pasakalyihan muna natin yung mga isinusulong ng ilang mga mambabatas na ang makikinabang ay sambayanang Pilipino. Kapag ka tungkol sa pagsuporta, naisin nyo sa mga katulad namin, no, na mga mamamahayag, eh, masaludo kami sa inyo. At bilang mamamahayag, hindi lang naman yung pumuna, bumatikos na bumatikos sa mga nakaupo, sa mga namiminuno sa ating bansa, kundi andun pa rin tayo para sumuporta kung ano yung magandang layunin o ng ating mga opisyal sa ating bansa. So, kumusta nga pala dyan sa lalawigan ng Quezon? Galing tayo dyan sa Quezon. Natin hindi pumupunta dyan sa Quezon. So, ang balita natin, mukhang maganda ba ang laban dito ng mga kakandidato? Sana nga ay okay, no, at wala nang mga awayang magaganap. Kasi sa isang lugar, kapag ka ang kandidato ay halos magkakasundo at nagbibigayan, eh umasa ka na tapos sa eleksyon ay magiging maganda yung takbo ng kaunlaran sa kanilang lugar. So, kayo mga kababayan, kasi naniniwala ba kayo na ang nakakabalam o ano nga tawag doon? Ibang term doon sa nakakabalam, yung nakakahadlang sa kaunlaran ng ating bansa. Bakit nga ba nababalam ang pag-asenso ng isang lugar o sabihin na natin ng buong bansa? Siyempre, ang tutukuyin natin dyan ay ang ating mga namiminuno sa ating mga lugar. So, kung hindi maayos ang pamamalakad ng isang opisyal sa kanyang nasasakupan, eh, umasa ka na walang kaunlaran na magaganap dyan. Pero kung ang isang opisyal ng ating bayan ay talaga namang nakakagawa ng pagtulong sa ating mga kababayan o sa kanilang mga constituents, ay asahan natin na maraming magtitiwala pa uli sa kanila. At ito nga mga kababayan natin, meron kasi ako dito nabasang balita dito sa Abante. So alam nyo, itinulak pala na sa Kamara de Representantes yung panukala na patawan mga kababayan natin ng parusang kamatayan sa pamamagitan ng firing squad. <laughs> Biruin nyo yung firing squad, no? Ang mga opisyal ng gobyerno na mapapatunayan mga kababayan natin na guilty sa kasong graft and corruption, malversation of public funds at plunder. Alam natin, di ba, sa ano nga eh, sa Japan nga ba yon na kapag ka sila ay patunayan na nagkasala, eh meron silang delikadesa. Kaya di ba doon nababalita nga kapag ang isang opisyal ay napatunayan na nagkasala or Mayroong naging issue laban sa kanya, eh may mga, 'di ba, may mga nagpapakamatay dahil dun sa delikadesa. Pero dito sa atin, naku, ikaw ang mamamatay sa inis. <laughs> No, kasi yung mga opisyal natin minsan, hindi naman natin nilalahat, eh makakapal din ang muka. 'Di ba? Kahit pa sabihin na isinusukan na sila dun sa kanilang lugar, eh tuloy-tuloy yan kasi ang katwiran nila, eh bakit? Ay ako'y kumikita dito. O 'di ba? Ganun minsan kasi yung katwiran ng ibang mga opisyal. So, sa panukalang Death Penalty for Corruption Act, ito yung House Bill 11211, at sinabi dito ni Zamboanga Representative kay Mayor Olaso na ang korupsyon ay nananatiling banta sa pag-unlad sa ating bansa. Totoo yun. Hindi nananatiling banta sa pag-unlad ng ating bansa dahil kung panay mga korap ang mga namiminuno, eh ano pang aasahan natin na may kaunlaran na magaganap dyan? So, todo kahirapan dyan. At kapag nag-ugat ang kahirapan, andyan po yung gagamit ng droga. Siyempre, magbebenta yan, gagamit dahil sa hindi nila nakakayanan yung mga problema nila. And then, ikaw ay isang opisyal, unahin mo pagkain ng ating mga kababayan sa hapagkainan. So, paano magkakaroon ng pagkain sa hapagkainan? So, panatilihin mo yung livelihood program. Huwag yung ayu-ayuda. Kasi yung ayu-ayuda, minsan lang nyo yung ibibigay eh. Pero yung livelihood program, habang buhay nila yung pakikinabangan. Kaya nga mayroong mga kooperatiba, di ba? So bakit hindi nyo suportahan itong mga to para naman makapagbigay lalo ng hanap buhay sa ating mga kababayan? At napakarami na din natin ng mga ahensya ng pamahalaan na sabihin natin na nagpapautang para sa mga nagpapasimula ng kanilang mga maliliit na negosyo. So ang kailangan lang marahil, political will ng ating mga opisyal na nangangasiwa doon sa kanilang mga lugar. Pero atin munang ituloy itong balita, no? Kasi sinabi ni Olaso na bagamat daw inalis na ang parusang kamatayan sa ating bansa sa ilalim ng Republic Act 9346, hindi umano maitatanggi ang negatibong epekto ng korupsyon sa bansa, kaya dapat kailangan bigatan ang parusa dito. So, sang-ayon ba dito yung ating mga kababayan na ma-firing squad, 'di ba? Magkaroon ng firing squad ang mga mapapatunayan na nagnakaw sa kaban sa ating bansa. Ayan. Na sinasabi natin na kapag napatunayan ka na nagkasala at may mga ninakaw ka talaga sa kabangbayan, eh dapat kang parusahan. Firing squad agad pala dito itong panukala nitong si Olaso. At sabi kasi ni Olaso, naniniwala siya na yung death penalty, particularly by firing squad, Papatibay upang maiwasan ang graft and corruption sa Pilipinas. So, dun sa Section 3 of the proposed measures specified the public officials subject to the death penalty, including those in yung mga elected or appointed public officials. Number 1 yan. So, number 2, yung executive branch, legislative branch, judicial branch, constitutional commissions, government-owned and controlled corporation o itong mga GOCCs natin, yung other instrumentalities, yung Armed Forces of the Philippines, at ganun din yung Philippine National Police. So mga kababayan natin, the death penalty reimposed in 1993 was abolished in 2006, while 1987 Constitution prohibits capital punishment. Section 19 allows Congress to enforce it for compelling reasons involving heinous crimes. Ayan mga kababayan natin. So, sang-ayon ba kayo dito na magkaroon po ng firing squad para sa mga opisyal natin na mga magnanakaw? Naman mabawasan na yung mga gumagawa ng hindi maganda sa kabangbayan. Kumbaga, andyan sila, kaya sila nagkumandidato ay para mas magkamal pa sila ng salapi. Kung, sabi nga ay para sa kanilang sariling interes. Kasi mga kababayan natin, naniniwala ba kayo na dun sa mga kandidato na maglalabas ng napakalaking pera, eh hindi nila yan babawiin kapag ka sila'y nakaupo na? Siyempre, unang-una ay babawiin nila yan. At yung mga kababayan naman natin na binigyan ng pera ng mga kandidato, kapag ka kayo pumunta sa kanila, kapag ka nanalo na, hindi kayo niyan tutulungan. Kasi ang sasabihin sa inyo yan, aba, ay bayad na kayo, di ba? Binayaran ko na kayo ng panahon ng kampanyahan. So medyo may kasakitan yan sa atin, pero dapat na maging matalino tayo mga kababayan natin sa ating pagboto at pagpili ng mga kandidato ngayong nalalapit na po ang eleksyon. At naniniwala din tayo na ang ating mga kababayan ay hindi mapapadala o hindi masisilaw sa kinang ng salapi na ibibigay naman ng mga kandidato. Kasi yan ay panandalian lamang. So ang hingi natin ay ang kanilang 10 points of agendas. Ano-ano ba yung dapat yung mga programa nila na isusulong kung sila sakali ay manalo o. So, kailangan po na malaman ninyo kung ano yung kanilang mga programa na isusulong kung sakali na sila'y palarin sa darating na eleksyon. So, yan muna mga kababayan yung ating maibabahagi sa inyo. Maraming maraming pong salamat. At ako pa rin po mga kaibigan ng inyong lingkod si Jet Claveria, kapwa nyo Pilipino.